Bali fifty. Mura mag-alanganin na <laughs>
Ay, manok. Nandun sa freezer.
Gagmay kayo.
Da lang ah. Mayo kay gi ano na nila.
Gikankan ila. Gamay nga isda lang akong gipalit. Yawa to niya. <laughs> Diri ko moagi kay dili maagian dito sa pikas kay naay backhoe. Kay nagkanal sila sa tubig, water district. Oh. Kurang backhoe oh. Ay naa man ko'y ano, unsa may paliton? Maglisod gyud unya ang magmotor, dili na maagian diha sa tunga. Di, dili maagian diha og motor unya, no? Kay nagbangag naman sila.
Pabuo ko mabi.
Asa banda sila nagbangag?
Dira oh sa ila ni Kalipis. Ang didto ra gyud moagi unya ang motor.
Buo ko mga one hundred.
Sa basketballan?
Oh, sa basketballan moagi.
Two plus eleven ten. Duha ka itlog.
Oo, duha ka itlog.
sixteen.
Grabing dag-om sa langit. Maulan gyud ni ron.
Manok?
Grabe ang dag-om oh. Grabe ka itom. Itom. Itom kayong langit, bundak yun ang ulan karon. Kadag-om sa langit. Kadag-om sa langit. Ah, sa pikas ko agi. Wala pa ang isa nako ka. Wala pa ang isa nako ka apo. Sa lubong. Oh, isa-isa. Asa kay isa isa kay Sedi.
Huy, anong di man ka muka og lollipop?
Kaya ako, ay, ako ang nagbaon.
Bawal man candy sa school.
Ako ano nagbaon, Lila?
Mm.
Hindi, bawal man candy sa school.
Ah.
Tapos,
Bawal candy sa school.
kanay mo ha, kaunon nimo na.
Pansit canton ako ah.
Lola, bawal candy sa school.
Unya na, unya na.
May pansit canton.
Na ah. Unya na, unya na. Unsa?
Trawa. Oh, trawa. Ay, <laughs> wala. Trawa na eh.
Wala pa si Elgin?
<laughs> Ang una, trawa na.
Mm.
Ang kaunon, kaunon sa ano,
Ang parcel ni Elgin. Asa pa si Elgin? Wala pa si Elgin?
ay, ay,
Unsa may nakaon ako? Gamay kayo ang isda nga ako ang gipalit oh. singkwenta pesos. Na blanco man oh. Duha-duha ko sa isda. Ako ang paksiwon. <laughs> Gamaya oy. Naluto na ang rice. Naluto na ang kanon, guys. Sudan na lang. Ayan. Luto na mo ang kanin. Wa pa akong apo. Kabunda ko na gining ulan karon ba. Baga kayo ang dag-om sa gawas. Wala pa ako ang apo nga isa. Nara oh. Pastang bagaa sa kuan. Dag-om. Gapaksiw ko ang akong paksiw, ang akong suka nga gigamit kay suka tuba. Oo. Suka tuba. Mabango, char.
Sesha, Sesha.
Hmm.
Balik daw.
Nag-anam-anam na kog taod og decoration. Nag-decorate na ko sa gawas kay lisod kaayo mag-decorate decorate og ingon ana oy. First time na ako karon nag-decorate og kanang sa pertahan bitaw. Kay syempre para mosulod gyud ang ato ang swerte, char. Bitaw oy, nagsige kog tan-aw sa YouTube ingon ko hala oy, kanang kung magbutang day tag decorate nga ingon ana kapoy pud diay no. Kanang easy ra kay tan-awon sa YouTube ba, kanang magbutang sa pertahan, magdikit-dikit dikit-dikit. Na kini laging first time pa. So kaganina pag human akong hatod ay ha pa ko naghatod. Ay ay ha pa ko nagdikit sa kuan. Kada adlaw magkuan ko kanang siya tawag ana, magdecorate ko sa usa ka area para swerte. Gusto ko kanang ako ang Pasko ay Merry, Merry. Balikan na po nato ni ako ang paksiw. Kuan man ni siya nga isda uy, kana ganing pula ang ikog. Sani? Hmm, ayan. Closer look, closer look. Naluto na ako ang paksiw. Paduol day ng iring kay oh, humot man og isda. Paborito kay na sa Miming. Murag kulang among paksiw, so lutuon na lang nako ni ang tulo ka buok nga lumpia. Bye!